Ako si Dr. Lakangiting Garcia, 27 taon na ako nagtuturo dito sa La Salle. Meron akong bachelor's degree sa Filipino, master's degree sa Drama Education and Theater Arts, at doctorate degree sa Language and Literature, major in Filipino. Batay sa mga pag-aaral ngayon kay Dr. Healy sa kanyang libro na Endangered Minds, ang mga kasalukuyang mga kabataan ay meron na lamang 2 minutong atensyon. Ang mga bagay na itong pwedeng matutunan sa pagkuha ng FILKOMU. Kung paano ayusin ang iyong kakayahan na makipag-ugnayan, interpersonal, at kung paano mo pakibagayan ang iba't ibang henerasyon. Sa kurso na to, matututunan mo na makipag-ugnayan sa iba't ibang klase ng tao, no? Sa pamamagitan ng lunsaran sa Araling Pilipino, Philippine Studies. Ang konsentrasyon dito kasi ay kung ano yung kalagayan ng kultura natin sa Pilipinas. Kaya yung mga estudyante na kukuha nito, damang-dama niya kung ano yung pangangailangan niya sa aktual na pang-araw-araw niyang buhay. Marami isa sa mga makukuha niyong benepisyo kapag kumuha ka ng ganitong klase ng subject ay yung magkaroon ka ng abilidad na ipahayag yung iyong sarili sa pinakamabisang paraan. Kung ako ang magkakataong magiging guro ninyo, malalaman niyo yung prinsipyo na lagi kong ginagamit sa bawat tinuturuan ko. Ang mga bagay na mahihirap ay pinadadali ko. Ang mga bagay na madadali, pinasasaya ko. Kaya sa loob ng klase, ang maikwento mo lang ay bagay na madali o masaya. Dahil sa pag-aaral, mas magandang mag-aral kapag ka maligaya ka. Maraming salamat.